Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay binaliwala na niya at parang nawala na siya ng gana sa'yo. At nararamdaman mo ang sobrang lungkot dahil malayo pa naman kayo sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw at mababalisa sa kakaisip sa'yo. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa maliit na papel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang at pagkatapos ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ang unan mo, ay ihampas mo muna ito ng 3 beses at saka mo na ito uunanan. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o sambitin na spell. Basta isulat mo lang ang kanyang pangalan sa papel ng isang beses at ilagay sa loob ng punda ng unan mo at ihampas ang unan mo ng 3 beses. Ganun lamang kadali ang ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat magtiwala ka lang nang sa ganon siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At pwedeng gawin itong ritual kung kayo ay nagkamalabuan na at talagang hindi na siya nagpaparamdam sa'yo sa matagal na panahon, ay gawin mo lamang itong ritual. At uunanan mo hanggang kailan mo gusto. Basta gawin ito bago ka matulog, ihampas mo lang ng 3 beses ang unan mo at saka mo na uunanan ito. And shout out nga pala kay Ma'am Mara Alhihar. Shout out sa iyo, ma'am, maraming salamat po. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.